Welcome ulit mga kaisda, no. So mga kaisda, no, uh, ang ipapakita po natin video ngayon mga kaisda, no, is about po sa paano ma-handle ang sitwasyon pag yung inyong isda is unti-unti pong namamatay, no. So ano nga ba yung ating gagawin dyan, no? So ipapakita ko po sa inyo dahil nga ang aking isda ngayon is nagkakaroon po ng ang uh, tawag dun is unti-unting pagkamatay, no. So yan. So ipapakita ko po sa inyo mga kaisda kung ano ang inyong gawin, no. Dahil nga ito mga kaisda, no, ang isda ko pong ito mga kaisda is uh, kagabi pa is sobrang healthy, no. So ang kamalian ko lang mga kaisda is na overfeed ko po sila, no, at sobrang lamig pa kagabi at tapos umuul uh, nauulan na, no. So ang nangyari ng aking isda mga kaisda is unti-unti pong pag uh, ano nga ba pagkamatay, no. So hindi totally biglaan na namatay lahat. So makikita po natin mga kaisda, no, pag once na ang mga isda po natin is mahawakan na po ang kanilang mga ulo, no. So kagaya po ng ibang uri ng isda, no. So lalo na pag sa swordtail talaga, once na hinawakan mo yung kanilang ulo is bigla talaga yang uh, bigla talaga yang lumangoy, no. So pag once na mahawakan mo na yung ulo ng ating isda, lalo na pag swordtail, no. So yan, parang may nararamdaman sa kanilang katawan diyan, no? Parang may sakit yan o iniindang sakit, no? So yan mga kaisda, no, kung nakikita nyo. So ito, parang mahawakan ng ang yung mga ulo nito, no. So pag ganyan mga kaisda, no, kailangan po natin yan, no, na ma na ano, kailangan po natin yang kunin lahat, no. So ipapakita ko po sa inyo mga kaisda, no. So yan, no. So ito na mga kaisda, no, ipapakita ko rin sa inyo ang mga namatay. Yan, no, yung nakalubog sa tubig. Tsaka doon. Yan. Hindi pa karamihan ang hindi pa madami ang namatay mga kaisda, no, pero kailangan nating i-save yung mga natirang buhay. Oh, yan mga kaisda.
No? So gawin po natin mga Ka-Isda, kailangan po natin itong ilipat, no. So pag may mga bakante po kayong tab mga Ka-Isda, mas maganda doon, no. So dito sa area ko kasi ngayon, wala talagang mga bakanting tab, no. So kung nakikita nyo, yan, fry po ito, no. So wala tayong ibang choice kundi doon po natin ilipat sa may cage po, no. Nung lagay po natin cage, no. So yan, no, umpisahan na po natin mga Ka-Isda. So kailangan mga Ka-Isda, wag nyong biglain talagang kunin yan, no. So unti-unti lang, dandahan na, dandahanin na po natin, no. So dahan-dahan po natin itong kunin mga Ka-Isda, no. Yan, kung nakita nyo. So dito po natin i ilagay mga Ka-Isda, no. O di kailangan mga Ka-Isda na ano ang tawag doon, no? Bilisan mo ang pagkuha, no? Hindi po kailangan, no? Dandahan na po talaga mga Ka-Isda, no? Baka ma-stress yung ating alaga, no. So gaya nito mga Ka-Isda, no? Meron na tayong laman. So kunin na muna natin yung goldfish. Yung goldfish dun dyan natin itira. So, kunin natin na yung goldfish. Yan, dito po natin ilagay yung goldfish. So yan, may isa pa pala. So yan mga Ka-Isda, no? Ah, ilagay na po natin doon. Tandaan nyo mga Ka-Isda, mas mabuti talaga yung may bakante pa kayong tab na walang kasama yun, no? Na ating paglip-, paglilipatan. So pero ngayon mga Ka-Isda, no, wala tayong ibang choice kundi dito talaga natin ilagay, no? So asahan natin mga Ka-Isda na ito po ay ating masave ang kanilang buhay, no. Sayang kasi mga Ka-Isda, no. Ayan. So dyan na po sila, no. Hindi po sila makapunta doon sa iba, no, at makakain ng pagkain. So yan, itong tab na ito mga Ka-Isda, no. Tandaan nyo pala, pag once na inyong nilipat dyan, so wag, wag nyo pakainin mga Ka-Isda, ha. Tandaan nyo, wag nyo talagang pakainin. Yan na mga Ka-Isda, oh. So unti-unti na po sila namamatay, no. So kailangan na po natin kunin yung mga natirang buhay, no, para hindi sayang mga Ka-Isda, no? Hindi sayang yung pagod natin sa pagpapalaki nito.
Dandahan lang po, dandahan. So tanggalin na po natin yung mga patay mga isda, no? Ito po yung mga patay na isda. So, yan. Ito yung kinukuha dyan mga kaisda, no? Dahil nga itong tab na to, wala po itong drainage mga kaisda, no? So ginagawa, ginawa ko po rito pag once na tanggalin yung tubig, so itanggalan po natin yung isang hollow block, no? So yan. Ito, may nakatakas pang isa na buhay. Nawala. Oops, nandun pa. May gurami pa pala, no? So yan, may blue gurami rin, no? So hulihin natin yung blue gurami. So hindi natin mahuhuli. So kuha, kuha tayo na kukuha tayo ng net, no? Para mabilis mahuli tong gurami. So yan, no? So lipat lang muna natin dito. Yan. So yan mga kaisda, no? Kinukuha na po natin yung mga buhay rito. Tsaka ang iba dito natin nilagay, no? So mga kaisda, no, uh, puntahan po natin ngayon yung ating pinag-transferan kahapon ng ating mga isda, no? No? Sana mga, mga kaisda, no, uh, may matutunan po kayo sa aking mga video, no? So puntahan po natin yung ating nilipat kahapon na mga swordtail na nagkaroon ng unti-unting pagkamatay, no? So puntahan natin yung ating nilipatan sa kanila, no? So yan, mga isda, no? Ayan. Hindi po yan mga isda, no? So gandang tingnan po. So puntahan po natin. So ito yun, dito yun kahapon mga isda, no? So winash out na po natin yung tubig, no? At may tubig na ulit. So puntahan po natin doon, no? Dahil doon po natin transfer yung ating mga isda na nagkaroon ng uh, anong ang tawag doon? Unti-unting pagkamatay kahapon, no? So puntahan po natin yung mga buhay pa ron.
No, so ito mga kaisda, no. So marami pang buhay na ating na-save, no. So yan mga kaisda, no. So tandaan nyo lang mga kaisda, huwag nyo pakainin, no, para maganda talaga yung kondisyon nila. At bukas mga kaisda, pwede na po itong ilipat, no. So yan mga kaisda, no. Ah, pag once na magkakaroon lang kayo ng ganoong, anong tawag yung ganoong pangyayari, no, sa mga isda ko. So kailangan nyo lang talaga na i-transfer. Pero mas advice ko lang mga, mga kaisda, no, mas maganda talaga pag may bago po kayong tinatawag, uh, may bakante po kayong tab na i pinagtatransfera, no. Kasi nga mga kaisda, no, para kagaya nito, hindi na sila kailangan pakunin ulit para ilipat, no. So yan mga kaisda, no. Ah, kaisda, no, at huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga kaisda, no, at pindutin yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video, no. So yan mga kaisda, no, uh, maraming salamat, no, at God bless us all mga kaisda.
Shout out Jeremy Arcano. Shout out Melody Danyuso. Shout out Jong Palakboy T V. Shout out G V Aligado. Shout out Azrael Figueroa. Shout out Mark Allen Herbacio. Shout out Cyril Pison.
May parot din dito.